Tinatawag namin tong sapengan mga idol, yung red na isda. Uy! Fish on! Yung mga idol, ang laki oh. Okay. Ayos.
Nice one po.
Nice one po. Sheesh! Lapo. Laki oh.
Tuloy ko tayo, idol.
Sheesh!
Po, lama ito yung tayong kaji. Gubunin. Yun oh. Solid. Ang lalaki mga idol. Oh. Na dahil na ka.
So yun mga idol, malapit na tayo sa spot. Bale, konti na lang. Yan yung nasa likod niyan. Yan na yung may pader na tinatawag namin. So bale, dito tayo galing. Yan, malayo na din yung nilakad natin mga idol. Trinay natin kanina sa limbus doon mga idol. Yan yung nahuli natin oh. Ito, isa.
Checkers
Pero hindi tayo doon mag-i-spot. Dito tayo. Yan.
lapo yan mga idol. Ni, paspas na tayo lang ni.
Napakaganda rito mga idol oh.
Yan pa eh, po. May mga patay na puno.
May mga patay na puno.
May mga buhay din.
May mga buhay din.
May mga putol.
Yan. Let's go mga idol. Malapit na tayo.
Pastor pala yun eh. Shit, umo.
Try natin dito mga idol. Meron siya kasing limbus dito. Yan, so try natin kung may mga isda dyan. Kasi yan talaga yung target namin oh, yung may gilid sa bundok na yan. Pero tignan natin dito.
Malayo talaga.
High tide pa kasi mga idol. Yan.
Palotek pa tayo.
Yung low tide pa yung hihintayin natin. So dito muna tayo. Try natin mag-cast.
Ting.
Yan. Naka ultralight ako mga idol. Ewan ko lang kung makakahuli ako dito kapag nakapasibad tayo ng malaking talakitok or trevally.
Bale.
May mga bluefin din kasi dito mga idol na pumapasok.
Po! Anak ini po. Ha?
Try natin.
Bago.
Nerangat? Apa nerangat? Wala ata mga idol.
Fish on, fish on mga idol, fish on. Hey! <laughs> Nice one. Meron, di ba mga idol? Wow! Yan. <clears throat> Huli din natin mga idol. Huli din tayo ng isa. Marami sana sila kung low tide na. High tide pa kasi mga idol. Yan. Dito muna. Yan. Hindi na yan makakawala dyan. Huli agad tayo mga idol. Hey! Eh! Ano ba tawag nyo dito mga idol? Napakarami ng ganto dito sa amin. Ayan. Ang akala ko nung una mga idol, hindi pa to nauulam. Asan na yung pinaglagyan natin kanina? Dito ata yun. Ayan oh. Ay! Bakit ganito yung nahuhuli natin? Grabe. Nilunok pa nga. Paano to? Hirap. Yan, kunin na natin to mga idol. Kasi ganito naman yung nagsisibad dito. Hindi ko matanggal to. Hindi ko matanggal yung isa. Purahin ka! Yung huli natin na isa oh. Ito lang yung kukunin natin. Ito, i-release na sana natin to. Pero nandito naman na tayo sa pampang. Yan mga idol. Pupunta na tayo muna dun. Baka sakaling mas malalaki yung magsibad. Po.
Ayaw matanggal.
Paano yan, boy?
Ewan ko kung ano yan, oh. Ikon mo na yan. Lagay mo na.
Na yung treble.
Kinain nga yung treble eh. Yung ang daming ganyan dito sa amin mga idol. Yung ganyang isda.
Hindi ko alam kung anong isda to.
Oo nga.
Ba?
Parang lapo naman siya pero bakit parang ang ano niya?
Tigas.
Oh, mga lalaki pa ng ngipin oh.
Ayaw pa matanggal ng treble, oh.
Matanggal ang treble oh. Kinain niya lahat eh. Yan na yung huli natin oh. Pero papunta pa lang tayo sa spot mga idol.
Yan, oh.
Oh, tanggal na. Kunin mo ba?
Release. Hindi, release natin.
Release mo na, Karot. Doon na.
Dito na natin nirelease. Madadaanon din yan ng high tide.
Ay, hindi. Hindi yan maabutan, Jong. Mamamatay yan dyan.
Ay.
Lagay mo na dun. Yan, release niya na mga idol. So, let's go. Doon tayo, banda ron.
Let's go!
Mga idol, si Jungjung oh. Pinasabitan niya ng lure yung
Kumakain ng kwan,
kumakain siya ng ano, kumakain pa oh. Linulunok niya oh.
Ng angas.
Gaman. Linulunok niya mga idol oh.
Hawakan mo yung kanya.
Oh, di ba?
Wala.
Uy, grabe oh. Uy.
Ganyan pala siya kumain. Uy!
Release mo yan, Jong. Bakit mo kasi ginanyan? La.
Hindi mo yan matatanggal ay ito. Ako po. Kailangan nating patayin.
Ano? Oh. Ay.
Naku, naku, naku. Ay, ipakwak sa latan. Tay gawid ko julor niya.
Uy.
Paabot ko latan. Abot na na.
Dito, oh, dito. Ano kasing ginawa mo?
Pangamen. Gagi. Problema yan. Hawakan mo nga to po. Uy.
Wala na.
<laughs> Hawakan mo yan, oh. Hawakan mo yan, Rad. Uy, uy, uy. Uy. Huwag mo nang kwan, boy. Huwag mo nang kwanin. Naku po.
Ako po. Yan na. Try mo na. Yan mga idol. Try na natin dito mga idol. Idol Jungjung oh. Nagkas na.
Eh, met. Sayang. Mga idol, ah. Sayang. Sus, nagaduda kumamat eh.
Balik ko po. Wala naman lang naman ko. Mababaw. Wala naman lang ko. Tapos, pwede na po sa ko.
Sayang. Puro sayang naman mga idol. Okay. Sayang. Yan mga idol, fish on sa idol po. Labas pasam!
What is that? Jikan ikaw, jikan, jikan. Drag mo, drag mo.
Huli mga idol, sa idol po.
Shit, open boy.
Ha?
Open.
Siya man, mangguhit po. Kaya mo? Uy.
Ano
Sige, doon na, doon na. No. Uy. Nice. Bluefin. Nice. Yan mga idol. See. Okay. Ayos.
Nice one po.
Nice one po. Okay. Yan, sige. Yan mo na. Okay, oh. Idol. Bluefin. Check. Kita mo kulagtit. Yan. Laki mga idol. Ayan.
Men, nasan yung ulo natin, men?
Diyan muna, ilagay muna yan. Naduda ka to eh. Ayan. Isa na tayo. Na malaki mga idol. No? Bluefin. Jeez. Laki. Let's go mga idol. Yan mga idol, may malaki na tayong nahuli. Yan. Pupunta pa tayo dun sa spot. Let's go. Yan, dun tayo mga idol. Banda dun.
So yan mga idol, nandito na tayo. Yan, kaya namin tinatawag na pader dito mga idol kasi ito yung batong yan oh. Kung makikita yung bato na yan, flat yan, parang pader. So kaya dyan nag-originate yung pangalan niyang pader. Dahil sa parang pader na bato na yan. Yung bundok. Yan mga idol. Try natin dito magkaskas ngayon. Ayan. Yan mga idol, nagkas na si Idol Jungjung. Popper ang kanyang gamit. Try din natin ang ano, minnow. Ito tayo sa bandang gilid. Ayan. Uy! Uy, sayang mga idol. Uy! Fish on!
Kiramasin mo, boy. Ano yan? Isda yan?
Oo, huh. Ang laki.
Sinabit.
Sinabit niya mga idol. Sinabit niya. Sayang. Oh, tanggal na, tanggal na. Ah! Uy!
Ang laking kanuping, boy.
Kanuping men, yung urig. Po, dito muna. Dito muna, Deng. Sus! Uy, fish on din mga idol sa idol. Po. Yan. Huli, huli. Nakawala. Oo. Po, asa na yung pag-anuan natin?
Dito ko.
Alalam lat ako nga.
No.
Neng, kaman kabil, Deng. Yung mga idol, ang laki oh. Diba, unang kas natin yun. Nandito sila, mga idol. Sayang, wala tayong magandang paglagyan. Ito na naman yung sinasabi natin. Yung pumupunta tayo pero wala tayong paglagyan. Asan, idol? Dito. So dito muna yung huli natin. Yan. Lagay muna natin dyan, mga idol. Muntikan pang na pigtas yung line natin kasi sinabit niya. So kailangan talaga pag nakahuli tayo dito, hila lang ng hila para hindi niya masabit sa bato. Nyata popper jong? Na? Dito sila mga idol. Sayang sibad natin ah. Mga urig na bugsi na yun mga idol, yung mga nasa laot na yun. Yung nahuli natin.
May sabit? Sumabit si idol ko, mga idol. Yan mga idol, kunin natin yung huli natin ta. Punta tayo sa banda ron. Laki oh. Uy. Sana? Diyan ka na. Okay, mga idol. Yo. Yo, lapad. Yo. Ay, huli natin mga idol oh. Sheesh. Ayan. Sana dagdagan pa natin to mga idol. Papunta pa tayo dun sa banda ron. Uy. Huli mga idol oh. Idol Jungjung. Akong pakirangan ta. Dun tayo. Release. Yan mga idol, nandito na tayo sa mismong pader. Yan oh. Ganda. Yan. Yan mga idol. Yan tayo. Yung. Doon tayo sa banda doon mga idol magkas. Ay. Yan mga idol, nakahuli si Idol Jungjung. Yes! Ah! Sige, hilain mo Jong. Ah! Nairangat.
Hey, baby.
Ge, ge. Sa'yo na yan. Yes! Yes, Idol Jong!
Oh!
Uy!
Gat kalupin, baby.
Timan, Jong! Nairanget na eh. Nairanget. Ito, ipakita mo tiya. Bandaan tiya.
Shee!
Laki oh.
Tuloy ko to, idol.
Yes!
Bo, lama ito yung tayong kaji, gubunin.
Laki. Nice. May ano natin, nasabit tayo. Ay, ano? Na? Mga idol, huli na si Idol Jungjung. Yes. Ha? Bugsi na naman? Dahil tati ko na. May rangat di Gino ka. Yun mga idol oh. Idol mga idol. Uy! Lapo men! Laki!
Uy, men.
Laki mga idol oh. Sheesh! Lapo. Nice. Lagay mo. Ay, lagay natin doon. Mag-FG na tayo. Aray, aray. Yan oh. Idol oh. Asan? Ayun na, di pagikan.
Ijay, pagkakilid-kilid.
Ayun. Malayo yung lagyan natin mga idol.
Oo, bluefin ah.
Ha?
Hindi pa palang huli natin bluefin.
Sheesh. Iisa pa lang yung bluefin natin. Okay oh. Na. May isa na tayong malaki mga idol. Gusto tayo munding tay kabil mo tanong nga makita ta kano. Kapag may lang barangan. Yan oh.
Diyan na yung huli natin mga idol. Oh. Kailangan ko mag ano ulit kasi napigtas yung sa akin. Ultralight kasi mga idol, kaya hindi makalaban.
Laging dinodonate ang lure. Ha?
Iya ka na ya. Wala lang araw din ko.
Umuwi pa kita pa.
Apat. Mga idol oh, huli natin oh. Sus! Diba? Solid, kalalaki mga idol. Nice. May isa na tayong bluefin. Tapos yung lapo. May lapo na naman si Jungjung mga idol oh. Laki.
Inubon pa ni.
Uy, natanggal pa nga.
Ang hirap na yan,
Hirap na yan.
Masakit pa yan ng kanya.
Sige, kunin mo.
Nice one.
Laki.
May ang huli tayo mga laki mamaya. Sige.
Oo. La, kunin mo ah.
Ito lang.
Nandun na idol.
Umaatang eh.
Mahirapan ka na manghuli niyan. Oh, yo. Uy.
Kina, kina.
GG.
Bulabugin mo dito. Yun, dali. Masugat ka sa pisngi niya yan. May sugat sa pisngi niyan. Oh, yun. Nakita mo yan?
Kaya nga ginaganyan ko idol oh. Di ba? Laki mga idol.
Kunin mo na. At dati, braid line na, one.
Natin sa lalagyan. Awan. Ang leather line.
On leader line na.
Yun. Laki. Aray! Nahuli pa nga yung aking kamay. Okay mga idol oh. Sheesh. Ano na.
Let's go, let's go.
Lalaki pa. Nice. Oh, mag-FJ pa ako mga idol. Yan mga idol, maglalakad muna tayo papunta dun sa ano, dulo. Sa dulo dyan. Kailangan kasi natin dumaan dito sa mga bato-bato. So parang fishing na may konting hiking na to. Ha, ang ganda oh. Ang lalaki ng bato mga idol. Yan yung spot natin. Tayo dyan. Pero kailangan natin dumaan dito sa mga bato. Ah. Yan.
Fishing na may kunting hiking.
Yung. Malapit na tayo. Doon tayo mga idol oh. Iniwan na namin yung nahuli nga pala namin doon mga idol. So wala kaming lalagyan ngayon. Kung makahuli man kami, ipagilid muna namin. Dito tayo. Yan. Ang gaganda ng bato mga idol oh. Sheesh! Malapit na tayo.
Ganda dito mga idol oh.
Oh, I'm tired. Wala pa ako nahuling mamaw.
Buti si Po nakahuli na ng bluefin. Malapit na tayo mga idol. Let's go. Fish on mga idol. Fish on. Fish on. Uy, sapengan baby. Woo! Ang laking sapengan mga idol. Nice. Yo, sapengan. Nice one. Tinatawag namin tong sapengan mga idol, yung red na isda. Yan, di ko alam kung saan natin ilalagay. Yung mabilis lang nating makuha. Yan, oh. Dito muna. Mga idol, nakahuli tayo ng sapengan. Malaki. Yan. Yun oh. Laki oh. Uy. Yung laki. Idol. Let's. Sapengan. Sapengan. Ay, ang hirap tanggalin. Yun oh. Lapad. Sapengan mga idol oh. Yan. Redhead na chubby lure. From Sibuyan Tackle. Yan, dyan ka muna buddy. Langoy-langoy ka muna dyan. Let's go. Idol. Yan.
So, yan mga idol, ito yung nahuli natin oh. Andun na yung sapengan natin. Sayang yung pakawala kong maray. Ultralight kasi yung gamit ko mga idol. Ayan, ayan, mga idol. Yun oh. Solid. Ang lalaki mga idol. Oh. May sapengan pang isa. Ayan. Sana madagdagan pa natin. Pauwi na tayo mga idol. Tayo sa pader. Yan yung pader mga idol oh. Yan sa idol Jungjung oh.